Ayan, magkilaw tayo ng bulinaw ngayon. Tinanggalin natin ng ulo guys. So yan, malinis na po yan. Ito po guys yung mga ingredients natin. Ayan. Ayan, luya, sibuyas, siling green, sili labuyo, kalamansi. Ayan. Ayan guys, ya, hinugasan natin ng suka muna, no? Yung bulinaw bago natin timplahan, no? Ayan, makikita nyo guys, uh, hinalo-halo ko muna para at least eh, maging uh, maluto muna yung, uh, yung isdang bulinaw. Pero guys, kailangan dapat eh, marinate muna natin, no? Ayan. Ayan guys, makita nyo na, mga five minutes. Oh. Tapos, uh, lalagyan na naman natin ulit ng suka guys, no? Ayan, okay. So, haluin ulit, haluin ulit. Ayan, makikita nyo guys, no? Nahalo-halo ko muna para at least eh, o ayan. So, naglagay natin ng uh, uh, kalamansi. Ayan. Ayan, nakita nyo guys, kalamansi muna. So, may konting suka na rin na nilagay natin dyan, no? Ayan, kalamansi muna guys. Yun. O, tapos, eh, sunod-sunod din mga ingredients niyan, no? Para at least, eh, kahit pa paano, masarap. Suka at saka kalamansi yung nahalo natin dyan sa ating bulinaw. So, tinanggalan natin na ng ulo guys, no? Malinis na yan. Para at least, haluin muna natin guys para at least eh, maluto talaga yung bulinaw niya. Ayan guys, naglagay na tayo ng luya. Ayan, luya muna, no? Para at least eh, halo-haluin natin. Ayan, nilagay natin ng luya guys, no? Makikita nyo sa aking video. Ayan, nilagay natin ng sibuyas. Ayan guys, sibuyas na natin ang nilalagay ngayon. So ganyan guys yung pagkakaroon ng kinilaw na bulinaw. O, so ulo lang ang tinanggal natin yan kasi uh, maliit na mga bulinaw yan. Oo. Hindi natin pwede hatiin yan guys. Ayan. Ilagay natin ng sili labuyo. Ayan. Mas masarap yan guys, sili labuyo. Ayan. Ayun, oh, shout out dyan sa mga mahilig magkinilaw, no? Para pang uh, kuan, pulutan. Ayan, lagyan natin na guys ng ating uh, sili green. Ayan. Shout out dyan sa aking mga followers, no? Mega love shout out sa inyo guys, no? Mag-subscribe, mag-like lang sa aking video. Ayan. Ayan, makita nyo guys, no? Ayan, para ma-update po kayo sa mga next na video ko, no? Ayan, makita nyo, nilagay ko na ng asin guys. Ayan. Asin, panimpla niya. Ayan, halo-halo natin. Ayan, so may kumpleto na yung ingredients niya. Uh, nandyan na lahat. Halo-haloin na natin guys hanggang siyang maluto. Siguro after nyo kainin, mag-ibabad nyo muna mga five minutes. Mas maganda guys, ilagay nyo muna sa ref. Mas masarap, malamig-lamig yung uh, kinilaw na bulinaw na uh, kainin bago siya kainin, no? So after nyo na hugasan kanina, sabi nga, i-marinate mo na siya ng kahit mga ilang minutes, mga five minutes bago mo siya. Tapos tanggalin nyo guys yung suka bago nyo timplahan ulit, no? Ayan guys, masarap na. Yun, no? Pwede nang kainin. Ready to eat na. Ayan guys, shout out dyan sa aking mga followers, no? Ayan guys, no? Mag-subscribe lang kayo, mag-like lang ako, mag-share. Ayan, masarap na ng bulinaw. Yun, no? Sarap. Ayan, so makikita nyo guys, yan yan. Review ko lang yung mga ingredients para at least hindi nyo makalimutan. Para kayo ang gumawa, eh alam nyo kung ano yan. Yan bulinaw natin guys, no?